Ayan po ang
I-ano nyo ng maayos, itrato. Tapos ay mahirap ay mahirap. Maigingat ngayon ay ano, mayroong May naghahunting ay dati wala ah.
mga naghahunting ano.
Yan ang hirap. Tapos ay ang isa pa mga kainsan, napapansin na sila ng ating gobyerno. Sana ay magkaroon na ng anti-venom. Yung para pag nakagat ka ng King Cobra, parang meron na ata ang Philippine Cobra eh, pero yung King Cobra parang wala pa siyang ano, pantusok.
Wala pa.
Ah, ay mga kainsay, nako. Ah, eh. Ay dito'y kalimitan dito'y ano, tayabasin nga. Pinupulutan lang niyan yung mga King Cobra. Ay pero ako hindi makakatikim. Eh. Hindi pa ako nakakatikim. Mainit daw sa katawan. Ay eh. Talagang hindi pipili sa akin. At gawa ng ay as baka pag kinakain ko pa lang ay parang ano dito ay luluwa. Pero kanya-kanya nga ay yung iba nangangain ay pero ako talagang kahit ako'y painan, tinitingnan ko maigi. Nung minsan ngayon may nag-iinom din sa daan. Ay wari ko kay papainan. Kainsan, ikaw'y tumagay at ano, ikaw ay may adobong manok ang pulutan.
Adobong manok.
Ay kita ko yung ang gitli ay ano, para pa letter C. Ay sabi ko Jesus Maria Joseph. Sabi ko saka na ako magpupulutan. Mga minsan na laang. Ay nako mga kainsan. Ako'y saludo talaga sa kanila, sa panghuli. Sa kanilang grupo, GoPro.
Malupit na malupit.
Ay talagang matindi, malulupit mga kainsan. Kaya suportahan po natin sila. At yun mga kainsan, maganda ang panahon. Kami po ay maglilinis-linis dito mamaya ni Nakambal. At magbibilad naman po tayo ng palay mga kainsan. Oo. Ay, kaya saludo po ako sa lahat ng Cobra Team. Yan, magbibilad na po tayo ng palay kasama po si Nanay at saka si Kambal po. Yan mga kainsan, ngayon ay ang papraktisin ko ay pagtakbo. <laughs> Ay ano, biro pagkakaduwag ko mga kainsan, ganun ay. Ay talagang ano, may pagpraktisin ko ay pagtakbo dahil ano ay, nagkaalat na po ang Cobra din eh. Ay di, ay galingan mo na. Pagduwag kay ano ay, talagang mabilisan na. Umabot pa. Hindi aabot ang cobra sa akin. <laughs> Sabi niyan, ang ano, takbo ng king takbo ng Quezon. Ay, wala. Ah, mga kaisan, magbibilad po muna tayo. Yan ang ganda ng panahon. Yan. Bale, 10 sako po ari. Si Nakambal po, nagbibisita po nung kanilang tubigan, nagpapatubig po, tsaka nakadong ng tubig. Ay tutulong din po dito. Papunta na daw po dito at nag-chat sa aming group. Si tatay naman po, naando sa ibaba. Nagpapakarga po ng palay. Si Kautol naman po, ay siguro nasa halamanan po niya. Yan, antay-antay lang po natin si Kambal. Yan, bali ito po yung ano mga kaisan. Yan. Bali yan yung ating ibibilad po.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap ng maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Yari na mga kainsan. Nailatag na po natin. Yan ang banas. Yan mga kainsan. Yun ay entertainment purposes only mga kainsan ha. At saludo ako sa kanila. Sa kanilang GoPro. GoPro nga ba? Grupo. At ano mga kaisan yan, nagliligpit po kami ng ano, mga kaya-kayakas po. At <coughs> Mamaya po, gagaskatirin po namin ito. Kaya tapos lang po natin magbilad ng palay. Ito po ay gagaskatirin natin mga kaisan itong lugar na ito. Para po lahat ay malinis. Pati ano, dahil delikado po. Lahat dapat ay malinis, walang tambak. Mga kaya-kayakas. Delikado mga kaisan. Tapos ay basta tulong-tulong kami, hindi nakambal. Magagagas cutter po. Yan, ano, biro kayo mga kaisan. Lagi kayong seryoso ay. Minsan ay tayo ilalabas din natin ang ating mga pangmais. Yari yung mga kaisan, ligpit na. Ari ang tunay na mga idolo mga kaisan. Ako'y salim pusa laang din eh. Tinutulungan ko lang ang aking mga kahangga din sa amin. Ay di sila natawag pag may kubrang malaki. At delikado naman sa mga estudyante. Ito ang tunay na idolo mga kainsan. Sina Cobra Prince. Ito nga oh.
40, 40.
40 sir, 40. Ito do, ano, itlog na bugok. Ah, talagang ano siya, ano, nakikita ko lang ito sa Facebook eh.
Binubugok po siya.
Ah, binubulok talaga.
Bugok lang, hindi namang bulok talaga.
Ah. Magkano po yung ganyan?
40.
Ah. O, tikman ninyo, dali.
Paite, paite.
Paiti daw. Tikman natin, masarap ito.
Mangang po.
Sir, tikman mo nga sir. Hindi, nakatikim pa kayo nito, hindi pa. Ah, dali.
Parang masarap na eh.
Oh, dali. Masarap to.
Mahilig ako sa may amoy.
Oh. Tikme, tikme. Yan, si Cobra Prince po. Titikim ng, ang tawag sir, itlog na bugok.
Tayo guys ng ano.
Abnoy.
Ah, itlog na abnoy.
Bibingkang abnoy.
Oh, pesa, tikme, tikme. Oh, otoy, tikme.
Sige.
Dali. Titikman natin.
Ano pa mo daw?
Oo. Oh, tikman mo.
Ano yung antot pero masarap ang lasa. Ha?
Teka lang, otoy, wala pang bayad ah.
Nilagyan mo suka.
Teka lang.
Meron pa no?
Meron. Oh.
Ano yung masarap?
Kaso la ay may amoy siya. Testing nga daw.
Ah, masarap ito eh.
Bulok nga. Hindi masarap. May amoy lang.
Ate Helena. Tikman mo. Oh. Dali.
Sama kayo. Ay, ako nakatikim na ako.
Teka lang kuya.
Yan, si Ate Hina. Hoy. Ayos din po, masarap. Isa lang, isa. Doon sa puok. Tara, tara, tara. Pinsan, nasa na yun? Ikaw lang yung bayad. Pinsan. Ay, oh. Sir, tikman mo, are, oh. Are, iba, are.
Ano yan?
Ayun, oh. Ah!
Ay mo!
<coughs> Oh, take me.
Ay mo na, ay nga yung nagpapasarap sila eh.
Yun.
Uy, mo na kasi.
Ah, <laughs> ayaw ano. <laughs> Ayaw talaga, sir. Take me. Masarap.
Masarap yan, lasang parang tokwa lang to. Lagi ako nakain sa Di na.
Oh, sir, isa pa. Hindi na, ayos na.
Idol, baka
<laughs> Ayos na, ayos na. Sir. Oh. Sir.
Yan.
Yung itlog na bugok daw. Ayaw mo.
Try mo sir, ang sarap.
Hindi.
Ano ko niyan?
Ayaw. <laughs> Ah, itlog na abnoy. Matawagan nila. Pero masarap. Gusto ko eh. Masarap mga kainsan.
Lasang ano, antot?
Ayos na.
Oo nga.
Ayos, ayos.
Tumatambay sa mga.
Lasang lasa?
Masarap.
Amoy na amoy pati, antot.
Hmm.
Pag naamoy mong utot, ayun na yun.
Tara, tara na, tara na.
Yung mga ko ng bag. Tara na.
Walang iimik mamaya sa loob ng sasakyan, ha? Walang iimik sa loob ng sasakyan mamaya, ha?
Ito pala. <laughs> Kaikutan na ako eh. Ayan pala eh.
Siya, kumain.
Masarap, masarap.
Ayan, daan natin.
Dito na, tara pinsan. Ay, nakain pa yung dalawa. Ah, tara.
Yung hook, yung hook. Yung hook.
Hoy. Hoy.
Oh, yeah.
Hoy.
Ang pogi, ang mga pogi sasama.
Hoy.
Baboy, huwag ka nga muna naman manulak.
Ay, yung matanda na ano, nalagay namin.
Maraming salamat sa buong Cobra Team. Ayan, salamat sa inyo at patuloy po yung suportahan sila at saka si Cobra Prince. Ayan, sir. Channel mo, sir.
Salamat din po. Cobra Prince guys, bisita kayo, kita-kits tayo minsan.
Ayan, siguro naman po ay kilala nyo na talaga <laughs> si sir. Sino ba namang hindi makakakilala, ano? Ano, kambal? Kayo pauwi na. Ayan, sir, maraming salamat ulit sa inyo. Sa uulitin po.
Salamat po sa pagsama sa
Oo, sir. <laughs> Ingat kayo sa biyahe. Maraming salamat sa sticker sa inyo sa abala ha. Sige sir, ingat ha. Oo, sir. Ala, ala. Ingat, ingat ha. Sa susunod sir.
Sa susunod, para mahuli na yun.
Oo. Oo.
Pati yung kumain ng biik.
Oo. Sige sir, salamat ha. Okay, thank you. Yeah, mga kaisan, pauwi na po sila. At papunta na po ng Laguna, San Pablo. Uy, thank you.